Gusto niyo ba ng negosyo? Siyempre, nakikita, tapos nasa konting ano lang halaga ang ilalabas ng puhunan. Ito, kasama mo, kasama po natin si Ma'am Carly na i-explain po sa atin kung paano yon mangyayari at paano mapapayaman ang mga katulad niyong masisipag at gusto ng negosyo. Hello, Ma'am Carly, palakpakan.
Hi, fantastic morning. Alam mo ba yun?
Iyon, yes. <laughs> Hindi ko alam yun. Ha? Yes, ma'am. Kasi napapanood ko po sa mga social media, siyempre mga TikTok, mga Facebook, na, na yung mga nag-ifern, eh, yumaman, tas ang daming kotse, ang gaganda ng bahay. Parang gusto ko rin yun eh. At sigurado yung mga manonood natin, eh gusto rin yun. Pa, nagagawa ba talaga yun?
Yes, ayan.
Katotohanan ba yun <laughs> talaga?
Oo naman. <laughs> Walang halong biro.
Okay. So yun. Ano, paano ho ba nagagawa yung negosyo na yan?
So,
Ano ba ang ifern talaga?
ayan. So, hello mga
Katormots.
katormot.
<laughs> Nakalimutan pa.
<laughs> Ayan, oh. Sir Pep, ayan, thank you so much.
<laughs>
So, pakilala kaya muna ako.
Sige, pakilala ka, ma'am.
Sige, I am Carly, ayan, one of the senior field vice president in ifern.
Iyo.
Ayan. So, actually, four years ko na siyang ginagawa. And totoo naman, <laughs> talagang maganda yung, yung income, no?
Mm.
So, nag-start lang naman siya as bibili ka ng ah, product for personal use. Doon lang ako nagsimula. No? So, oo, tinry ko siya kasi meron akong hika.
Oh, tas tinesting mo siya.
Diba? So, may nag, oo, may nag-recommend kasi si ifern, sila yung gumawa ng Fern C.
Oh, talaga?
No?
Ah, oo, alam ko yung Fern C na eh. Pag, ano, pagpalakas ng immune system ba yun?
Yes, so si Fern C, ayan.
Yun, parang may alam ah.
Ayan.
<laughs> Yan.
<laughs> Si Fern C yung,
Sikat na sikat yan. Siyempre, meron yan sa mga Mercury, sa mga Watson, di ba?
correct.
Sa mga, sa mga drugstore.
Ayan, so si Fern C yung vitamin C na pwede mo inumin kahit walang laman yung sikmura.
Sikmura.
Ayan, so
Yun, dun sa mga tao walang pambili ng panlaman ng sikmura. <laughs> Pwede.
Fern C ka na lang. Mag-vitamin C ka na lang.
Mabubusog ata kayo.
<laughs>
Ayun. Okay, ma'am.
Okay.
Tapos,
So, nag-start ako din, tinry ko yung product, no, itong supplement ni ifern na bago. Na bukod kay Fern C, meron silang bagong supplement na pinakilala. So, tinry ko siya. Nung nag-effect sa akin na wala yung hika ko, sabi ko, ba't di ko gawing negosyo?
ah, kasi kapani-paniwala naman.
Yun. Oo, kasi nga gumana sa akin na wala yung hika ko.
Okay, ma'am. Tapos, nung naniwala ka na na gumana sa'yo, parang naisip mo negosyohin.
Mm, di ba? Kasi ginagamit ko naman siya, so why not? I-sideline ko. So, sideline lang siya.
Okay.
Di ba? So, sideline, sideline, tapos ang dami palang naghahanap ng product ni ifern, no?
Yan.
Yun. So,
So, ano yung mga product nyo na ngayon na mga bago?
ayun. So, ang pinakamabenta talaga is this Fern D, no? So, vitamin D siya.
Okay.
Sure. The vitamin D is, ayan, wala kasing ibang vitamin D sa Pilipinas na locally manufactured. Si Fern D lang.
Ano naman ang nagagawa ng D? Katulad dun sa C, Di ba, yung mga para hindi kasi masyado, hindi kasi sipunin, di ba?
Mm.
Mga ganon.
Yes, so si Fern D actually, pang immune system din siya. Vitamin D. So, di ba ang nutrient sa araw ay vitamin D.
Ayun, since hindi ka naman makapagpaaraw ngayon dahil pag nagpaaraw ka ngayon, siguradong tostado ka doon.
Oo. Iitim. <laughs>
Sana kung dark ka, eh sana kung tall ka para tall, dark, and handsome ang dating.
Tama. Ayun. So, kung di ka nagpapaaraw, kulang ka sa vitamin D. Pag kulang sa vitamin D, nagkakaroon ng maraming sakit-sakit.
Iyon. Iyan.
Yung
So yun ang mga maitutulong ng Fern D. Maganda ang maitutulong ng Fern D kasi kung usually naman talaga tayo mga tao ngayon ay hindi na nakakapagpaaraw. Tapos mami, susunod,
Susunod is Fern Active naman. Ito naman yung ating multivitamins with B-complex siya. B one, B two, B six, and B twelve. So, maganda siya sa mga nerves, no?
okay, dami ah.
Yung sa dugo, yan, may sakit sa puso, may high blood,
Naku, ang dami pa naman yan, yung mga may sakit sa puso ngayon.
mga ano, energy booster siya.
Mga,
So, kung lagi kang puyat, lagi ka bang puyat, sir?
yun. Ah, hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Lagi akong tulog.
So, kung lagi kang puyat, yan, maganda yan para maging active ka.
Ah,
And sa lalaki, nako, sir.
ano?
Ito talaga. <laughs> Kaya siya, <laughs> kaya siya, ma- kaya siya mabenta talaga, di ba?
<laughs> Kinakabahan ako dun sa ito talaga. Ah,
Kasi meron siyang, pwede ba magsabi ng
ng ano?
ano? Sige, wag na yung brand.
I- i- itutot na lang natin.
Ano effect niya?
Toot!
<laughs>
<laughs> Para bang ginseng, gano'n.
Ah, para siyang, kumbaga, kung hindi ka na nagpa-flag ceremony sa umaga, magpa-flag <laughs> ceremony ka na.
Ayun. Dun sa mga hindi nagpa-flag ceremony sa umaga, ayan. Pwede niyong gamitin ang Fern Active.
Fern Active.
Siguradong magiging masaya ang inyong <laughs> relasyon.
<laughs> Umaga, tanghali at gabi.
Gabi. Yan, okay. So, dun pa, para sa mga broken, ayan, para sa sakit sa puso, pwede na Fern Active, yan.
Yes, perfect.
Kung ikaw ay broken, yun na, pwede na. Yung sumunod, ma'am,
Ayan, sumunod natin, Milka. Ito naman yung calcium natin. So, syempre calcium para sa buto.
yan.
Lahat ng tao may buto. So, kailangan natin uminom ng calcium.
Ah, kasi pag umiidad na po tayo, ang calcium kailangan, kailangan yan dahil bumubula na ang mga buto.
Yes. So, maganda sa calcium natin, isang capsule lang yan para ka na uminom ng dalawat kalahating baso ng fresh milk.
Gatas, ayun.
Mm, mas mura pa siya.
Isipin mo sa ganun, linagay lang. Tapos isipin mo paano pagkasyahin ng dalawang baso sa ganito kaliit.
Tama.
Ayan.
Magic. <laughs>
<laughs> Ang galing ha. Tapos, ito, ma'am,
Ito naman ay Fern E. So, Fern E is vitamin E. So, vitamin E, akala natin pang babae lang siya, di ba?
ano naman ang nagagawa ng vitamin?
Para sa pampaganda, pampakinis. Pero ang vitamin E, maganda rin siya sa mga lalaki, sa prostate. Yan.
Ah,
Tapos antioxidant. And sa puso, maganda rin ang vitamin E.
yun. Sa puso na naman. Ako, ang dami bibili ng mga puro sa puso.
Oh, pero, ayan.
Ano?
So, ito, very potent yan. Gawa siya sa sunflower oil.
Iyon, pa- parang Ano, gawa sa ma- organic ang dating, ano?
Medyo girl. Basta yung pinanggalingan ng oil is mas, kumbaga, matindi yung effect, yung, yung benefit niya.
Medyo, kasi, yun. Ang F collagen, ah, ang alam ko collagen, parang yung pampaputi, eh, no?
Ayan. So, uso yung F-collagen eh, no? Sa mga Korean-Korean, di ba?
Oo, yung mga gustong maging, yung mga Pilipino na gustong maging Korean-Korean ang itsura, di ba?
Oo, pero yun, so si F-collagen naman natin ay gawa naman siya sa Germany. No?
Yan.
So, ito naman, powder siya, hinahalo mo sa kahit anong inumin, hot or cold, pwede na yan. So, pang, pang pa-strengthen ng nails, yung mga laging na, yung parang nadudurog na yung mga kuko.
Nakakatakot naman yun kung kuko ko nadidurog na.
Brittle, brittle nails, ayan.
Ayun.
Tapos yung naglalagas yung buhok, ayan.
So, napa, yung mga produkto nyo talagang malaki ang maitutulong sa mga tao. Hindi lang may, hindi sa may sakit eh, no? Parang, oo, prevention is better than cure.
Mm, healthy living, diba? Healthy lifestyle. Yes. So, syempre, mas mura yan kaysa magkas-hospital, di ba?
So ngayon, ano mga approve ba yan ng mga approve-approve, ganon?
Ayan. Of course, no, lahat tayo approved by uh, F D A approved.
Ayan.
Registered tayo sa, kung may mga physician dyan, mga doctor, nurse, pharmacist, nandun tayo sa libro ng mga doktor, sa M I M S. Ayan. So, ibig sabihin, pwede yan ireseta at nire-reseta siya ng mga doktor.
Yeah.
So, safe na safe ka dyan.
Aba, eh, sigurado ngang safe na safe tayo. Hindi katulad ng yung mga naglalabas sa mga ganyan, gumagaya sa ifern. Nako, delikado yun. Dito tayo sa totoo at original.
Yes.
So, ma'am, since effective yung mga yan, ah, at sikat na ngayon at kilalang kilala, so pag ninegosyo siya, madali na ibenta. Ganun ba yun?
Oo, yes sir. No, kasi maraming naghahanap nung produkto. Kasi pag nalaman nila na may bagong product si Fern-C, ayan, alam nila mapagkakatiwalaan yung brand and quality talaga, effective and ano, yung quality is pang world class. Ayan. So madali na siyang i-, i, uh, benta.
Iyon, pang world class. Ibenta. Ayun. Ngayon, ma'am, pag gusto nilang maging, ano ba tawag doon, distributor.
Distributor. Yes.
So, i-message ka lang nila saan?
Message na lang ako sa Facebook.
Ano, ano ba yung <laughs> na yan?
<laughs> Nandyan. <laughs> Facebook page natin.
Ano, ano yung Facebook nyo?
Malalabas na lang dyan. Hintayin natin.
Okay, at saka TikTok.
TikTok, meron din tayong TikTok. Ayan.
At saka sa Instagram din po ba nagbebenta kayo niyan?
Sige, pwede din sa Instagram.
Yeah. Ayan, lalabas kayo.
Lahat ilagay na lang natin.
Pati, <laughs> ang daming tingin. No? Pati number, lalagay po ba natin?
Yes, sige sir.
Yan. So yun, dun sa lahat ng mga gusto magnegosyo na ma- mababang halaga lang ang puhunan at sigurado naman kayo kung masipag ay kikita dito at yayaman katulad nila. So thank you very much, Ma'am Carly.
Ayan. So,
May gusto ka pa ba sabihin sa mga tao?
ayun. So, thank you, Sir Pep, no? So, sa mga naghahanap ng pagkakakitaan, di ba, ng extra, lalo ngayon sa panahon na to, no, kailangan natin ng extra paghuhugutan, di ba?
Oh, napakahirap ng buhay.
<laughs> So, so Ah, bibili lang ng product na automatic, no, pwede ka na maging ah, distributor ni ifern, pwede mo na siyang idagdag pang bayad ng bills mo, 'di ba?
Yeah. ifern.
Yung kikitain mo sa pagbebenta, no?
Yun.
So, magpapalit ka lang ng brand. Ano, ito lang gamitin mo, try mo muna, try mo siya, tapos pwede ka nang mag-distribute. May negosyo ka na.
Yan, palakpakan. Thank you very much, Ma'am Carly. Sa uulitin po. Akin na ba ito?
Ay, sige, ito yung pang plug ceremony sa'yo na. Kunin mo na.
<laughs> Thank you.